Kahulugan ng bulkan sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa mga bulkan ay maaaring nakakatakot, ngunit maaari rin ito maging tanda ng pagbabago o kaguluhan sa iyong personal o propesyonal na buhay. Maaari rin silang sumagisag ng isang bagay na nakaka-stress sa iyo o hindi nalutas sa iyong buhay. Sa artikulong ito, tutuklasin natin ang iba't ibang kahulugan ng mga panaginip tungkol sa mga bulkan at kung paano mas mauunawaan ang mga ito. Ano ang kahulugan ng bulkan sa isang panaginip? Ang isang bulkan sa isang panaginip ay maaaring sumagisag sa maraming iba't ibang mga bagay. Ito ay maaaring kumatawan sa iyong mga damdamin kung sila ay nagniningas at sumasabog o kalmado at mapayapa. Maaari rin itong kumatawan sa iyong mga hangarin at layunin. Maaari rin itong magmungkahi na may magbabago sa iyong buhay. Ang panaginip tungkol sa isang bulkan ay maaaring nagpapahiwatig din ng isang uri ng panganib o potensyal na sakuna. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tumakbo mula sa pagputok ng bulkan. Kapag napanaginipan mong tumakbo mula sa isang sumasabog na bulkan, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng labis na pagkahumaling sa isang bagay sa iyong paggising. Ang bulkan ay kumakatawan sa build-up ng presyon at damdamin na handang sumabog. Maaaring pakiramdam mo ay mawawalan ka na ng kontrol. Ang panaginip ay maaaring isang babala upang kumilos at gumawa ng mga pagbabago bago ito mangyari sa huli. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bulkan at lava. Ang mga panaginip tungkol sa mga bulkan at lava ay kadalasang sumisimbolo sa nakakulong na galit at galit. Maaaring pakiramdam mo ay sasabog ka na sa lahat ng nabubuong emosyon sa loob mo. Ang panaginip ay maaaring kumakatawan sa isang bagay na nagdudulot sa iyo ng matinding pagkabalisa o stress. Ang lava ay maaaring kumatawan sa napakatinding mga pangyayari na nagbabantang ubusin ka. Bilang kahalili, ang bulkan ay maaaring maging isang metapora para sa ilang uri ng pagsabog sa iyong buhay tulad ng pampublikong pagsabog o pagkawala ng kontrol. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tumakas mula sa isang bulkan. Ang mga panaginip na tumakas mula sa isang bulkan ay nagpapahiwatig na nakakaramdam ka ng hindi ligtas o nanganganib. Ito ay maaaring isang babala na may mahalagang bagay na nasa abot tanaw na hindi mo gustong harapin. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang metapora para sa iyong mga damdamin tungkol sa isang mahirap na sitwasyon. Ang bulkan ay maaaring kumakatawan sa hamon o problema na iyong tinatakasan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bulkan na sumabog. Kapag nanaginip ka ng isang bulkan na sumabog, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng matinding galit at pagkabigo. Ang isang bagay sa iyong buhay ay hindi nangyayari sa paraang gusto mo at ikaw ay nagpupumilit na manatiling cool. Ang bulkan ay sumisimbolo sa pagpapakawala ng lahat ng nabuong damdaming ito at ang pagsabog ay kumakatawan sa potensyal para sa sumasabog na salungatan. Mag-ingat na huwag hayaang magalit ang iyong galit o baka pagsisihan mo ito sa bandang huli. Kahulugan ng panaginip tungkol sa usok ng bulkan. Ang panaginip ng usok ng bulkan ay nagmumungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng labis na pagkapagod at kawalan ng kontrol. Ang usok ay maaaring isang metapora para sa kaguluhan at kaguluhan sa iyong buhay sa sandaling ito. Nakakaramdam ka ng labis na pagkabalisa at hindi ka makayanan. Ang panaginip ay maaari ding isang paalala na kailangan mong maglaan ng ilang oras para sa iyong sarili upang maibalik ang iyong enerhiya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-akyat ng bulkan. Ang panaginip na umakyat sa isang bulkan ay nagpapahiwatig na ang pakiramdam mo ay wala kang kontrol at maaaring kailanganin mong maglaan ng ilang oras para sa iyong sarili upang mabawi ang iyong balanse. Ang bulkan sa iyong panaginip ay maaaring kumakatawan sa iyong pinakaloob na mga hilig at pagnanasa na sumasabog at nangangailangan ng pansin. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang babala na malapit ka ng magdesisyon na maaaring magkaroon ng mga mapanganib na kahihinatnan. Konklusyon, ang isang panaginip tungkol sa isang bulkan ay maaaring sumagisag sa iyong mga damdamin, pagnanasa at mga layunin. Maaari ring itong magmungkahi na may magbabago sa iyong buhay.